Patay na?
Ah, buhay pa nga, oh. Oh. Masaya pa, oh. Maya, ayos na.
Ay, oh.
Sarap to balutan. Nadugo-dugo pa nga, oh. So, Nadugo.
ayan. Oh, baka maano mo. Oh, ayan. Buhay pa. Dati hindi kaya yan napisa. Baka maano mo, masugat mo siya.
Nadugo na.
Ay, bakit nadugo? May hinabol na naman ni Melinda. Ayan, oh.
Ay.
Ayan, tinatanggal po sa shell kasi bumaba na yung inahin, iniwan yan. Oh.
Ay, nadala yung Yung balahibo pala.
Nadadala? Ang balahibo. Huwag mo na lang. Kawawa naman. Ha? Ayan, oh. Malapit na, dahan-dahan. Ba madala yung balat. Ayan na. Ayun, oh.
Nag-ipot pa ay.
Daw. O, patingin, tanggalin mo, ayusin mo.
Ha? Ito? Nakakatakot man tayo, baliktad yung ulo.
Hindi ganyan talaga yan, inaayos, o, di ba?
Ayos na.
Buhay pa ba?
Buhay pa yan, oh. Buhay pa yan, oh. Tingin ka sa camera. Tingin ka. Tingin. Nilalanggam na, nakita ko nilalanggam eh. May butas.
Ayan, unahinga na, oh. Nasiyap, naririnig niyo ba? Nasiyap, oh. Oh. Oh, oy, kawawa naman. Kawawa, kawawa. Kawawa. Basang-basa, oh.
Patayin natin ito.
Patutuyuin daw sa init. Baka naman maluto yan dyan, Joshua.
Ha?
Baka maluto.
Ano daw, hindi ko ano eh.